Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 9, 2024, Linggo, at nasa ika-10 linggo tayo ng karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Genesis chapter 3 verses 9 to 15. Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, "Saan ka naroon?" "Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad," tugon ng lalaki. "Sinong may sabi sa iyong hubad ka?" Tanong ng Diyos. "Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?" "Kasi kinakain po ako ng babaeng binigay ninyo sa akin," tugon ng lalaki. "Bakit mo naman ginawa iyon?" Tanong ng Diyos sa babae. "Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain," tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, "Sa iyong ginawa ay may parusang dapat na tanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang, ang hatol kong gawad at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, araw ng linggo, at nawa ay sikapin po natin, kahit na po, lalong-lalo na kayo po mga nasa online, sikapin po na makapunta ng simbahan at makapag-participate po, no, at makatanggap ng komunyon sa araw na ito ng linggo. Tayo po ngayon ay nagsisimula sa ating pong pagninilay sa unang aklat na matatagpuan natin sa Biblia, ang aklat ng Genesis o ang Pasimula. At bahagi po ng Pasimula, matapos ngang likhain ng Diyos ang sanlibutan at ibigay ang pangangalaga sa tao na kanya rin namang nilikha sa kanyang wangis, at ngayon ay ang unang kasalanan ng tao. Sa kanila pong pag-uusap, no, tinatanong ng Diyos ay yung lalaki kung nasaan siya. Ang sinagot naman nito ay natakot siya nang marinig ang kanyang tinig, kaya siya nagtago.
Pero kung titingnan niyo po, no, ang sabi dito ay, ang sagot niya doon sa tanong na saan ka naroroon. Ang sinabi niya, natakot siya at nagtago dahil narinig niya ang kanyang tinig dahil siya ay hubad. Yung kung saan, no, minsan maganda po kasi yun, no, na kailangan masagot din natin talagang diretso. No? Ang sabi, bakit kumain ka ba ng ipinagbabawal? Pero ang pwede niyang isagot ay opo, pero ang kanyang sinagot ay kasi yung pinakain ako ng babaeng ibinigay mo sa akin. Yan. So, nakikita niyo po, no, yung epekto ng pagsisinungaling, bunga ng pagsuway. Kasi ang bilin ng Diyos sa mga unang tao ay inyo na lahat yan, kakanin ninyo lahat po pwede maliban lang doon sa isang puno, no, na kanyang ipinagbabawal. At dito nga po na tinanong siya ng Panginoon, kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal? Pwede niyang sagutin ito ng opo. At sana sinagot niya na lang, pero hindi. Nagsinungaling o walang pag-amin o pag-ako, kundi ibinaling sa iba, isinisi sa iba. At ganoon din naman ng pagbalingan yung babae, ibinaling din niya at isinisi sa iba. Ito yung napakalaking kasalanan natin. Kung kaya, kung mapapansin niyo po, no, sa history, yung totoo po yung history repeat itself, no? Nauulit ng nauulit ang mga pagkakamali natin na noon-noon pa dahil lamang hindi tayo natututo-tuto sa ating pong mga pagkakamali. Walang umaako, no? Walang pag-ako, walang pag-amin kasi lahat ay, no, pwede naman nagkasala dahil may kalayaan naman itong lalaki para tumanggi dahil alam niya na bilin ng Diyos na huwag kumain ng ipinagbabawal. Pero nagdesisyon siya na kumain dun sa inaalok ng babae. So, desisyon pa rin naman. Sana po, no, magkaroon tayo ng maturity sa mga desisyon na ating ginagawa. Mahirap po yung lagi natin isisisi sa iba o ibabaling ang sisi sa ibang tao na ikaw din naman. Okay, kahit ano pang sabihin natin na pinilit ka lang, pero at the end of the day, nagdesisyon ka na magpapilit. So, choice mo yun eh. Pero sabi nga po, no, magkakamali at magkakamali tayo. Hindi naman naiiwasan, pero kailangan natin putulin yung cycle. Kailangan natin matuto. Kung nagkamali tayo, di akuin natin, aminin natin na nagkamali tayo kaysa doon sa isisi mo sa iba ang mga nangyayari sa buhay mo na ikaw lang din naman ang nagdidesisyon.
Kaya nawa po, no, sa araw na ito ay mapagnilayan natin, magkaroon tawa, no, ng yung moral, no, na dapat natin maipasa. Kasi yung mga pagkakamali, ipinapaulit natin sa mga sumusunod na henerasyon eh, dahil lamang sa ating pagsisinungaling, dahil sa ating kumbaga kahihiyan, nahihiya tayo na umako, no, ng ating pagkakamali. Pero tandaan niyo po, hindi tayo magkakaroon ng magandang bukas, magandang buhay, magandang hinaharap kung walang aako ng ating pong mga kasalanan. Magkaiba po yung kasalanan ng iba, aakuin mo. Pagkakamali pa rin yun. Hindi mo maitatama yung pagkakamali na yun. Kundi kung ikaw ay nagkamali, panindigan mo, at akuin mo, at hindi po nakakahiyang humingi ng tawad kung tayo po ay nagkamali, nagkasala, lalo na sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.